Hi guys!
Hi! So, mag-aalas 7 na ng gabi dito.
Papababa ng kinain.
9, oo. So, sasagutin natin yung mga iba pang tanong. Tsaka, ano, i-subscribe <laughs> niyo po kami. Ipasa niyo po sa buong angkan niyo yung
<laughs> Yung channel namin.
channel namin.
Para maabot natin yung 1,000 subscriber.
<laughs> Tsaka po, sasagutin natin yung mga tanong nyo kahit yung paulit-ulit po yung tanong. <laughs> So, pag-usapan po natin ngayon yung agency sa mga agency sa Pinas. So, ito lang po yung alam namin na agency or yung natanong naming mga dumating dito na agency nila. Yung ano po,
Yung ngayon, yung sunod-sunod na dumating sa Primeworld.
oh, sa ano po yata yun, Malate?
Dati.
Basta Primeworld po. Tapos, yung
HMO.
HMO. Tapos yung ano po, yung sunod, Venture. Meron pa po eh, kaso madami.
Madami naman po.
Yun lang yung narinig namin, yung mga dumating ngayon, yun yung mga agency nila. Tapos, ARAM? ARAM ba? Oo, parang yun po. Yung mga pumunta po dito is yung iba ho sa kanila is may ano, may agent. Medyo mahal daw po yung bayad, mga
20K ata.
20K kasi yung iba kumakagat dun sa agent kasi mas mabilis silang
Nakakaalis.
nakakaalis. Sabi daw, pagka nag-agent. Pero, ano, hindi natin sure. Pero mag-ingat din po kayo sa mga ano ha, sa
Applyan.
applyan kasi madami din pong na loloko.
A few moments later.
So, yung mga nasa ibang bansa po, ingat din po kayo yung mga nagko-cross country. Ingat din po kayo kasi marami pong naluloko din po doon. Tapos po, kaya ho madalas ngayon eh naghihigpit na po sa appointment, lalo na po sa
Taiwan.
Taiwan or sa ibang country, yung mga nagko-cross country, naghihigpit po sila. Limit lang po yung binibigay nilang slot para sa appearance. Kasi po marami pong nangyari na na-scam po, napapunta dito.
Pagdating dito, wala silang trabaho, walang bahay.
Wala silang trabaho. Walang bahay, walang sumundo sa airport. That time po noon, kaya ho naghigpit. Naghigpit po sila magbigay ng slot sa
Mga applicant.
Sa mga applicant para ho ano, kasi that time nung sa amin, sige lang ng sige yung ministry ng ano, bigay lang ng bigay basta kumpleto ng requirements. Bigay lang silang bigay ng appointment kahit ilan. So ngayon, sinasabi mga sa isang buwan, 5 lang yata ang mabibigyan. Parang nililimitahan nila para maano nila yung mga tao. Yun kasi yung nagiging problema din ng embassy natin dito.
1 hour later.
Ano na ho yung mga host country kasi po kadalasan ng agency nila ay hindi ho nakarehistro sa Pinas. Ngayon, pag kayo dumating ho dito, tapos naloko kayo, hindi ho mahahabol ng embassy or hindi nila alam kung anong agency nyo, hindi nila alam kung saan hahanapin.
Embassy.
Kaya kung maaari, ayaw talaga nila ng host country yung ating embassy. Pero syempre, kung nabibigyan naman daw ng visa, hindi naman sila, wala namang nakakarating na ng maayos, wala namang, oo, wala naman daw problema doon.
Tapos nakakarating naman ng maayos, may trabaho.
Kaso pagka nagkaroon ng problema naman yung iba, syempre mag-aano sila na hindi okay yung mag-host country.
One eternity later.
So, yun lang po, guys. Ingat po tayo sa mga ina-applyan natin. Kasi syempre, yung mga pinaghihirapan nating pera, sa masasayang. Tapos po yun dun sa mga host country po, sa ngayon po kasi wala na ho kaming nababalita ang ganong problema. Siguro dahil ano, nagawa na po nila ng paraan, kaya yung pagkuha ng slot is nililimitahan nila para mas ma-check nila mabuti or yung mas secured nila. So, yung last na nabalitaan namin, yun na yung nahuli. Parang naloko. Wala na ho kami nababalitaan. Kaya, ano lang ho, ingat lang po tayo. Tapos po sa Pinas po, yun po yung mga nabanggit lang po namin, mga tatlo lang yun, no? Tatlo yung HMO, Primeworld, tsaka yung Venture, Grand Placement.
Venture.
So, hindi lang ho yun sa Czech papunta. Meron din po silang hawak na papuntang Slovakia, Hungary, Croatia, Poland.
Poland.
So, yun po. At saka marami pa pong agency sa Pinas. Yun lang ho yung mga agency na dumating.
Madalas na yun marinig.
Oo, madalas namin marinig at saka yung iba kararating lang ngayong month na to. Itong month na po na to, marami po silang dumating. Kaya, so, ingat lang ho tayo sa mga gustong mag-apply. Naging wise po tayo. Tapos po, sana po i-subscribe niyo po kami at ikalat niyo po ang aming channel.
Channel.
Salamat po. Ingat po tayo palagi.
Bye.
Bye!